Pagkaon ng masakit to, no. Ayaw na apil. Kaon to prutas. Lami mo na ngani, no? Ah, pagkaon ng masakit to, naunahan ng ubang lahi. <laughs> Ah. Aslom. Wala lang ni lemon. Apple hiwa. Di ara sana, di arag apple. Ang ganahan mo kaog apple oy.
Oh. Masin.
Mas nindot ang apple. Ni-slice na butangan og lemon or asin. Sagdi. Tabon kay ang ubang lahi nakaagwantag kaon ani. Usa ka Pyrex nga nang kanon siya ro di wala ang lagnat. Naman ka day? Apple o orange.
What you want? What you want? Black? What you want, black? Orange. Have orange?
Sak mo das man ini ni tubig na. Kapulan ko to. Makapaso-paso niya to kita pa dangtan atong naala ba to diabetes. Naman naog ko magon nga ni. Ang ba siya masin. Apit na mahurot. Unto ni nato kay na daw ang vitamin nani.
Before, yesterday you're off, then today you're off.
<coughs>
Ah, before. Then yesterday you're working and then again your holiday.
Kain. Kain na, wala na.
And then, where you going? You have date? You have date?
Life ng nabulog, makasakit kapit ka ano.
Ah, you have date.
Kuskus pa rin. Kapit na nahulot. Sarap ang orange ah. <clears throat>
I like your jacket. How? Hmm? Yeah, nice one. Oo, kaday.
Ang prutas ng kano eh.
Magpalit ko ng almond. Daghan.
Ano? Itong kuan.
Almond, nahurot na siguro niya ba? Na may almond dito nga chop nga almond. Dito sa blender ba? Wala na. Di maabot. Atong hinahinayan. Di maabot og 13 minutes. Atong hinahinayan. <laughs> Okay. Ang usa ka hiwa, itong paabuton og 3 minutes. Ang usa po ka hiwa, paabuton og 3 minutes. Diya. Ang abot pala itong 13 minutes. Ayan. Team MP. <coughs> Ang inyuhang kauban nagdungit lay. Ay, buwala. Alhamdulillah.
You always going there.
Sarap pa ganito eh na. Kaysa kanon ni mga usang buhok ang pang ito ay ayo. Ganion na lang. Ah, islango.
Wow, nice TV.
One slice na lang eh. Luguso na to kaon eh. Ay mahurot. Tuslo.
How much inches that one in your front? 65? 65? Then how much?
Hurot na. Wala na tayo magkaon na ni.
Wala na, guys. Ubos na. Wala tayo mahangit. Dili man ni puno. Ngana lang siya. Duha ka buok pieces nga apple ug usa ka pieces nga orange. Tapos di nato nilabog kay ugma og naa pa ni ato pa nga sudlan. Na. Sudlan man nato mga ungan mga ukaw pa ta dito sa silong na ah. Na. Okay. Ayon lang naatay ka. Ay, katol. Katol gibun-i man siguro. <laughs> Bun-i, gibun-i mga kauban, gibun-i. Katol. Ata ka pinghoy ta ani atong lawas. Tagda na na ng dagway. Na di pa himsog ang lawas kay nagsakit. Ilantan taron duwa ng adlaw. Ubo sipon, hubak hubak. Anong kaon daw kuno tag prutas kay ana ang sustansya. Nang prutas ay gamay raman. Sakto ta tong puno. Mao lang to isa-isa gipangita dito sa basket. Ay naa pa dito diri day. <coughs> Na diha oh. Ito akong kinuha ba. Itong ngadto kadto sa pikas wala ba ito kaon. Lata na ka na. Ugma hiwaon na po na. Naa pa ko gitaguan. Kay ubang lahi ra diri mga mahimuslan ba? Mahimuslan og kaon. Ya, kaming mga Pilipina giduot og trabaho, wala ay mga kuan. Wala ay mga sustansya. Mong kauban, grabe magpasustansya. Magkuan pa. Magpa shake shake pa, magpa juice shake, magpa almond shake, banana shake, ah, kuyawa. Ang kami taon ani, water drink lang. Di ba? Nga na lang. Manang karon utak nang day gamiton di ay mong saka tagtaas.
T-shirt I like black.
Mag kuan ta.
T-shirt.
Mag atong ikat nindot di ay kaysa imuhang kanon nga akanon lang nimo ng isa, dili jud na nimo makuan, ma-feel. Nindot itong hiwaon di ay ma-feel nimo ang lami. Ano ang mukha ni Sana, mura jud si Sana kamatyonon na, di ba? Di ba Sana? Basta mga Sana, mao jud yung mga mukha. Sagdi lang ang mga Bisaya daw kuno, mao man daw kuno na mga maayohon, di ba?
Ah, nice.
Ang mga Bisaya Na mabitaw lang mga Bisaya, mga Bisdak. Pero okay lang ang mga Bisaya. Kay makapatambayan pa ninyo. Di ba? Istorya-istoryahan lang muna ako antod mahuman ang time. Di okay na kaayo basta may atong pang premiere, di ba? <laughs> Di salamat sa lahat ng mga Team MP at sa mga visitor dyan nanood sa premiere ko. Maraming salamat sa inyo. Tapos sana maging okay na rin lahat. Kasi dito tayo mag-active kasi na ano na natin tuloy. To mag 3 months hindi active, kaya yan nangyari sa atin, di ba? Kaya kayong hindi pa niyo na ano yung mga channel niyo, kaya active kayo dyan always. Kasi ako, wala, lahat binawi ni Lolo. Kaya ito, naging Team MP na rin. Oh, salamat pala sa pa-join sa na Elisa Alavelio. Love, love. Shout out all sa Team MP. Babu. Love, love all. Bye-bye. O, di
Bell. Also, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.